Oh, good morning. Oh, nandito tayo sa ano. Maganda pala dito. Yan. Tayo mamamasyal. Ayan. Saan to? Na?
Al Seef.
Al Seef.
Dubai.
Dubai. Al Seef, Dubai. Ayan. Ayan kami naglalakad. Yun yung mga
Picture ako kayo.
ayan. Yan yung mga tinda nila, mga accessories. Ayan. Treasure. Treasure hunt. Ayan. Ayan. Maganda pala dito. Sa Al Seef, Dubai. Oh, marami rin pumupunta dito. Ayan. Ayan. Entrance. Papasok tayo dito. Aladdin. Aladdin. Treasure. Okay. Yan. Ang kanilang mga damit dito.
Pasok tayo dun.
Saan tayo? Maglalakad tayo. Marami rin pala mga turista pumupunta dito, namamasyal.
Sila yung mga puti. Kasi para sa souk, no? Kaya kami talaga nakawak na kahit nangangar. Ay, ano to?
Yan. West Philippine Sea. <laughs> West Philippine Sea.
<laughs> West Philippines. Di pwedeng creek lang siya.
Correct, guys.
<laughs> Ay, may banyo. Yan ang importante. Tsaka, ito na mga Dodo Crows.
Yan yung mga crew. Yan, nandiyan si, ano, si One Piece.
<laughs>
<laughs>
Si One Piece na hindi makita-kita. Oh.
Oh, ganda. Buti na lang alam ni ano to, Jay, naisip nito. Ang ganda pala dito.
Mas makapag-picture-picture tayo.
Yan.
Tayo.
Dati.
Saan daw gusto kumain?
Ano ba bang ano kainan dito? Korean? Japanese?
Diyan ka rin dyan.
Sabi Korean, Japanese dito.
Bukas na ba yung samgyup na yun?
Saan dyan?
Saan?
Yung kahap, yung ano, yung sa baba? Yung kinainan natin.
Nandun ulit? Gusto mo?
Hindi, hindi sa lamesa.
Diyan.
Ah, sa tabi?
Yung sa baba yung may samgyup nga.
Yung kinainan natin dati? Hindi.
Oo.
Yan, ito yung Odlum.
Oo, yung sa loob ng ano, Asiana.
Asiana. Yung mga ano nila sa yung mga marja.
Ay, ganda nung damit ko.
Ganda nila.
Pero for sure, Maharlika yan dito.
Ganda pala dito, oh.
Maharlika yan.
Maharlika. Yan yung mga damit nila dito. Yan.
It's so Maharlika.
Marami, marami, marami palang
Si Mahal.
<laughs> Thailand.
Thailand talaga.
Sige, sir. Can you please stand in between them? Can you please stand in between them, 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 them?
Yeah. Si Jade.
Hello?
Asan ka?
Kami. Ganda pala dito sa Al Seef, Dubai. Yan.
Oh.
Jade. Ay.
Kita.
Yan yung mga accessories nilang binebenta dito.
Cemetery.
Si
Santa Ay, kamote mo.
At saka tuloy.
So, asan talaga yun?
Pakistani. Yan yung mga ano nila dito. Yan.
Ayan, ito.
Ayan.
There, Museum of Illusion.
Museum of Illusion.
Ito na tayo ako na kami.
There's Mumuso.
Smumaso.
Ang cute!
Ayan, oh. Si Pakistani Kuya.
Love your wrist to wrist.
Si Kuya.
Punta tayo ng... Nasaan na tayo ngayon? Nasa Thailand tayo. Welcome to Thailand, na?
Oh, this is a Starbucks that she's telling us. She said there's a Starbucks. This is the Starbucks that she's telling us.
Oh, may mumuso.
Ayun. Nasa Starbucks tayo. Ayan, oh. Yung mga nagte-taping. Ay, yung mga nagte-taping, oh, sa likod ko. Yung mga nagte-taping sa likod ko, ayan. Mga Korean movie. Ayan. <laughs>
Sabi niya ate, there's a
Maraming mga nagte-taping dito. Ayan. Maraming nagpi-picture dito at nagbi-video rin. Maraming mga vlogger din. Ganda pala dito.
picture ka dito.
Ayan.
Dito ka sa gitna.
Picture kami. Ayan na. Nakalabas na kami muli. At eto na. Kami maglalakad. Ayan, ang daming picture-picture dito.
Ah, picture ka.
Sa Starbucks. Ang daming nagpipicture ng Starbucks dito. Ang daming fan ng Starbucks. Ayan, oh. Pahinga ng kape just sa Starbucks.
Pahingi ng coke. Gusto ko yung humingi siya ng coke.
Yung mga dalawang Pakistani. Ano? Oh. Yan.
Ito, kita naman to dito.
Pana nga
Yan. Mga kaya, mga taga... Maraming mga nagsushooting dito. Oh. Ayan, oh. Shooting sila, oh. Ito naman yung mga VIP. Ayan. Yan sila.
Eh, pak, pak, pak. Halika dali. Habang walang utaw.
Dali, picture.
Oh, marami ding mga... Yan, oh. Oops. Rasana. Marami ding tourist na pumupunta dito. Oh. Ganda, no?
Ano? Alas 11 pa lang. Dami ng tao dito. Ayan sila. Pipicture, taping sila. Ayan, oh. Ayan, oh, nice. Yan yung mga binebenta nila, yung mga damit.
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo yung tsura mo.
Ay.
Ay,
Ganda pala dito, oh, sa Madrid Corner.
Para ako nakaano.
Ang ganda nito.
Ganda, oh. Yan, oh. Ang ganda ng mga damit nila dito.
Hindi na mo,
Pala dito, oh. Yan, oh.
Falafel.
Oh. Yun yung mga painting nila. Malulupit.
So from here,
Dami ring ano.
May 5 dirhams. Isang ano lang. Isang flight papuntang Dubai ba?
Dubai.
Dubai ba?
Tanong natin. Oo.
Hindi ba pwedeng Deira?
Hindi, Dubai ba?
Sige, sabihin. Ma'am, Deira ka na po. Langoy na po.
Ayun mga sila, mga Pakistani yan.
Okay.
Ay, mga Pakistani yan, no?
Pakistanian. This is Kabayano.
Pakistani,
Kabayano, pare, dito check mura mura, no mahal, makanta price, mas makanda.
Ganda, no? Pakistani.
Parang maganda magkaganito.
Oh.
Like,
Bumili ako ng ganito, nakalagay Jerusalem.
parang mata.
Hello, Enes. Si hello inside the Pakistani yan eh.
May binili akong ganyan sa Jerusalem. Sa ilalim ng puno.
Yan, oh.
Ito, okay.
Ay, kainan na sila. Habang naglalakad.
Opo.
Dagat, yan. May mga naligaw na kalapate, yan. Sila. Yan, oh. Sasakay kami dyan. Ayan, oh. Yan yung mga bangka.
May harang. Sila, oh. Kita ng dagat kulay green, oh.
Meron ba may kulay green?
Nasa ano ata sila? Nasa China ata sila, oh.
<laughs> Sasakay din tayo dyan. Gusto mo?
Ayan, oh. Sakay tayo dyan.
<coughs> Sakay tayo dyan.
Ay, yung mga Pakistani, oh.